Amang makapangyarihan, lumalapit po kami sa inyo, humihiling ng inyong mapaghimalang kagalingan. Pagalingin niyo po ang aming mga sugat, maging pisikal, emosyonal o espiritual. Punuin niyo po kami ng inyong kapayapaan at lakas habang kami nagpapagaling. Pawiin niyo po ang aming mga takot at palitan ito ng pananampalatayang matibay. Hilumin niyo po ang aming mga katawan at kaluluwa at bigyan kami ng bagong pag-asa. Nagtitiwala po kami sa inyong dakilang plano kahit hindi pa namin lubos na nauunawaan. Salamat po sa inyong pagmamahal at habag na laging umaabot sa amin. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen.